Mayroon yung sa ano, sa Magsaysay, sa amin din yun.
Ah.
Yung sa front ng Migos.
Yan guys, so ten pesos muna i-try natin. Sulit na. Bakit mura?
Ano po?
Bakit mura?
Yung mga iba no, mahal.
Oo. Imagine ten pesos. Kaya nga, nakabili ako nito, na, na, na-curious ako kasi maraming bumibili. Guys, maraming bumibili sa kanya. Tapos, yun lang, nakita ko parang nga prutas.
Para
So, kaya na-try natin to.
masarap, sir, no? Kasi ano yan talaga, sir. Prutas lang at saka milk lang. Tapos condense.
Kasi yung fruits nilagay mo, mga fresh, mga ano talaga, yun oh.
Yes, sir. Kasi yung mga saging yan ganyan, no? In-order namin. Para sa kanya yun.
Oo. Kunti na lang. I'm done. Next time, balik ako dito. Hindi pa ako kumain, nag-dinner.
Ah, sige.
Yan guys, oh. Yan. Yan yung price niya. Yung mga cups. ten, twenty, twenty-five, thirty-five. Hanging.
Thank you, sir.
Sarap. Bye-bye. Yeah, thank you.